Ayan, nandito kami sa mahusay na gotohan sa Marikina. Kasama nag-iisang surakero, Romeo Victorino. Ito si Mama Reg. Si Dominic. At ang kanyang bunsong anak. Ayan. Ayan, mag-asawa, oh. Oh, si Consi Mark.
Here at Marikina.
At, ano, magbayad Jessica. Masaya dito. Sarap. Yan. Wow! Sarap ng palabok. Ito ang goto ng Marikina. Awa, may dugo din pala, no?
Goto.
Palabok, palabok. Tofu. Ako, may... Ah, sarap. Ayun. Mga naglalafusan na. Dito kay Aling Remy, Puto and Kutsinta since 1930.
Food lover.
Ang daming bilihan. Mahusay ang mga puto. Ayan, ayan. Ayan, ayan. San dyan?